Ay, yun o. Sigil. O, yan oh. Yeah, no? Baba, baba, konti. Okay. Yan, yan. Eh, larga. O, oh, nang ibig ko sabihin. Oh, o, no, sa skwala dito. Pantin din. O. Oh. O. Diyan muna, guhitan mo yung 95. Yan. Yan.

O yan, larga. Yo, oh, napakagaling. Napakahusay. Matkin mm -hmm. dito. Ninety-five 95. 95 95 din yan. wala ba? Good yung dito, one thing. Tapos, ninety-five. Yan, para din maligaw. pa Yun, no. Oh. Anong ibig ko Rui, oh mo lang. 95 mo dito. Para makiwa dyan. Hindi ba? Ang layo. Hindi na muntik na tumama. Isa pa. O oh, yan. Abante kunti. Tik na. O oh, yan. Kasi mo doon. Ito na ito kailangan. O. Oh. Kasi. Okay. Nadali okay. mo. Darga. Sige. Sige. Go it.

Sige, okay, ngahit. Okay. Ito na yan. Ang larga. O. Kasipalado na yan. Ano, mm -hmm. no? Yeah, Ayan, no? Simple predicate. O. O. 20. 20 ba yung 25? O bintingko, ko. Dito mo na bintingko, ko. Ito yung landing natin. Oops! Merga. Ayun. Ayun sa Yan, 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 yan. Wow! Oh, ha? Napaka simple. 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 Okay, oh, patatak pa naman. Uh -huh. uh -huh. ba, ba? Ha? Dali. ba? Dali. Dali na. para